Calvin? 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 Calvin, mag-isa lang akong pumunta dito katulad ng sinabi ko sa'yo. Calvin, salamat nagpunta ka. Calvin, yung, yung anak ko. Pwede bang ibalik mo na sa akin yung anak ko? Nakikiusap ako sa'yo.
Yan lang ang dahilan kaya kinita mo ako? Hmm?
Calvin, kilala naman kita eh. Di ba? Sabi mo noon na... Sabi mo sa akin noon na mahal mo ko. Calvin, alam kong may kabutihan pa dyan sa puso mo at hindi ka patuloy ang nilamon ng kasamaan. Pwede mo pang talikuran to. Yung daan na to, pwede mo pang ibalik sa akin yung anak ko, Calvin. Please. Kiusap ako. Parang awa mo na.
Alam mo, wala akong ibang ginusto kundi mahalin mo rin ako! Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Pinahiya mo ako at iniwan mo pa ako sa altar.
Para ano? Sumama ka sa gunggong na Elias na yan, di ba? <laughs> Tapos iiyak-iyak ka ngayon.
Calvin, tigilan niyo na ni Elias to. Walang katapusang gera to. Parang awa mo na, ibalik mo na yung anak ko. Ibalik mo na yung anak ko, Calvin. Tama na to. Tama na.
Vanessa, di ako tanga kagaya mo. Lalapit sa kaaway para magmakaawa. Hindi ako ganun.
Hindi gagawin ng isang ina para sa anak niya. Calvin, tama na to. Utang na loob, ibalik mo na yung anak ko. Ibalik mo na yung anak ko. Nasaan ba yung anak ko dito? Ha? Nasaan yung anak ko, Calvin? Nasaan yung anak ko? Ibalik mo na yung anak ko, Calvin. Parang awa mo na. Parang awa mo na.
Sige na, sige na. Sige na, sige na. Sige na, samahan ka na. Samahan ka na. Samahan ka na.
Babalik mo na.
Magkikita na kayo ng anak mo.
Salamat. Salamat.
Magkikita na kayo. Magkikita na kayo. Kasi gagamitin ko kayong dalawa para patayin si Edgardo at si Elias. Tumahimik ka na.
Anak ko nga talaga yung batang niluwal ni Vanessa. Anak namin. Pero anong silbi na nakumpirma ko na anak ko yon kung kinuha naman siya ni Calvin?
Anak, anak, hindi ko makontak si Bane. Sabi ko sa kanya, sasamahan ko siya kung gusto niya magsimba dahil delikado ang sitwasyon. Pero bigla siyang nawala.
Ano? E nasan siya? Nay, hindi ko siya nagpaalam sa akin.
Hindi ko alam.
Hugo,
Senyor.
hindi mo napansin umalis si Pane?
Hindi po. Ah, pero kung gusto niyong hanapin ko siya, hanapin ko siya mismo ngayon. Sandali.
Elias!
Elias! Elias! Elias, iligtas mo kami ng anak mo! Iligtas!
Bale.
Ano?
Elias!
<laughs> Narinig mo? Oh, hawak ko ang anak mo. Pati yung dapat na mapapangasawa ko.
Ayop ka talaga, Calvin. Ibalik mo sa akin yung mag-ina ko. Ako harapin mo!
Oh, makinig ka muna, Gunggong. Oh, huwag kang mag-alala, ha? Maghaharap din tayong dalawa. Pero kung gusto mo pang makita ang buhay si Vanessa at yung anak mo na medyo kamukha ko, eh, harapin niyo ako ni Edgardo. Ha? Sasabihin ko sa inyo kung saan yung lugar. Pero dapat kayong dalawa lang. Palit ulo. Walang masasaktan.
Calvin, siguraduhin mo nakahanda ka. Dahil papatayin kita!
Alam mo, puro kasatsat eh, no? Sundin mo na lang yung utos ko. Pumunta kayo ni Edgardo. Kayong dalawa lang dapat. Dahil kung hindi, oras na tarantaduhin mo akong hayop ka. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa mga mahal mo.
Calvin! Calvin! Calvin!